Tanong natin dyan. Sana masagot po natin, masagot po niyo. Comment nyo lang po kung alam niyo yung sagot dyan. Anong pangalan ng thirteenth month? thirteenth month pay. Oras na doon dito. forty minutes na po nakalipas. Ito na po. Para makompleto po lahat ang gagawin natin. Ano po ang gagawin natin sa thirteenth month pay natin? Inuulit po natin palagi. Unang-una, gagawin nyo, it's either pinaka-top priority talaga natin. Savings or investment po talaga. Pag may obligasyon ka at may utang ka, bayad mo sa utang. Pag wala ka namang utang, pwede mo naman gastusin na. Pero kung may savings or investment ka pa. Kung pang-apat natin ay pwede mong portion, half mo, hati-hatiin mo. Pwede mong some portion of your income, gawin mong savings or investment. Pangalawa, bayad mo sa utang, yung portion din noon. Pangatlo, yun ang panggastos mo na. So yun pong apat na yon na pwede mong gawin. So sabi naman ng mga pilosopo, pag tinanong mo, anong gagawin mo sa thirteenth month pay mo? Isi-save mo ba o i-invest? Ito sagot nila. Sakit. Sakit naman nun.
Ambot sa langaw.
Ayun. Sasagutin ko na po pala yung ano po yung pangalan ng thirteenth month? Kasi, di ba? thirteenth month. Ang pangalan ng thirteenth month po ay Lubi-Lubi. Bakit naging Lubi-Lubi? May nakakaalam po ba dyan? Lubi-Lubi po ang pangalan ng thirteenth month natin. Bakit naging Lubi-Lubi? Kasi di ba, kung, kung alam nyo yung kanta sa isang taon, yung pangalan ng mga buwan sa taon, yung Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Nobyembre, mali, Setyembre, <laughs> Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi, Lubi. Ay!
Parang sira lang, ano. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi, Lubi.
Ambot sa langaw.
<laughs> Ayan po ang pangalan ng thirteen month. Maraming salamat po sa inyo. Anong clip yun? forty-three minutes forty. Kunin natin yan mamaya. Baduy! Ang baduy. Ang corny naman ng joke na yan.
Nope.
<laughs>
何？お前はもう死んでいる。
Ayun, maraming salamat po dyan. Teka lang, kunin natin yan ha. Paano ulit pagkuha ng clip na yon? Punta lang po kayo dito, create highlight video. Tandaan niyo po, forty minutes.